So, dagat.
Isang masayang araw na naman sa ating lahat, mga boss. Bossgietv nga pala, nagbabalik sa pagbablog, mga boss. Kung bago ka lang sa aking munting channel, eh pakiclick mo na yung subscribe button dyan. Pati pakiclick mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga ina-upload kong video. For today's video nga pala mga boss, eh may lakad sana yung tropang tech ng Guagua, mga boss, papunta sanang Marikina, kaso araw po ng July 25 ngayon mga boss, Huwebes, eh bumabagyo, bumaha sa maraming lugar ng Luzon, gaya ng Marikina mga boss. Dun sa na kami pupunta sa may Marikina, kaya lang grabe yung baha doon mga boss. So na-postpone yung lakad namin. Tapos baha rin pala dito sa may Guagua. So yung kalderetang Cal na manok po na yan, dapat babaunin po namin ng mga tropang tech yan papuntang Marikina. So hindi kami natuloy. So ang ginawa ko na lang po mga boss, eh niluto ko na lang ngayong araw ng July 25. So pagkaluto nito mga boss, aabutan ko na lang yung mga tropang tech dito sa Guagua. So sayang kasi baka masira lang itong nabili kong Cal na manok. So na-postpone kasi pag-alis namin, kaya iniluto ko na baka masira, masayang pa mga boss. Akala ko kasi mga boss, nung July 23 nag-meeting kami ng mga tropang tech. Akala ko eh 24 na yung alis namin mga boss. So July 25 pala talaga yung pagpunta namin ng Marikina, kaso nagkaroon ng sama ng panahon, nagkaroon ng super typhoon na Carina. So hindi kami natuloy magpunta ng Marikina. Yung pagpunta pala namin ng Marikina mga boss, eh magpapa-assess sana kami dun sa assessment center dun na para sa NC3.
Para magkaroon kami ng certificate galing sa TESDA mga boss. So hindi kami natuloy kasi nga gawa nga ng may sama ng panahon, tapos nagbaha pa sa malaking bahagi ng Luzon, pati sa Guagua mga boss.
Yeah mga boss, isang maulan na hapon sa atin lahat. So kagagaling ko lang nagluto kanina nung caldereta. So pupunta kami ngayon sa mga tropang technician. Dapat may lakad kami ngayon July 25 pero na-postpone dahil baha sa Marikina. So yung niluto kong kalderetang kal, abot na lang natin sa kanila mga boss. Dapat baon namin yun papuntang Marikina. Mag-ano sana kami, mag-attend kami sana ng NC3. So ginawa ko, kaysa sa masira yung kal na manok, niluto ko na. Tapos bigay na lang natin sa mga kasamahan kong technician. So imbis na ayuda, ang ibibigay natin, pulutan. <laughs> Gago! Imbis na ayudang pangpatulan eh, pulutan ang ibibigay natin. So yun lang, tingnan nyo na lang yung video. Aabutan natin isa-isa yung mga kasama ko ng kalderetang kal. Buti, huminto yung ulan eh, no? Dati nung bata-bata ako, mas gustong-gusto kong umuulan tsaka bumabaha dahil ano yan yung pinaka hinihintay mong ano, ito yung baha na oh. Baha dito sa may San Juan. Dati kapag bata ka pa, wala kang ibang gustong gawin kundi lumusong sa baha, magtampisaw, maglaro. Yan yung mga kadalasang ano. So ngayon, tanong natin. Magkano kilo? Magkano kilo? 100 daw. Kilo ng tilapia. Na screen. Yun nga, dati nung bata, gustong gusto ko yun, baha. Pero alam mo, kapag nagkapamilya ka na, isa sa mga iniisip mo yung mga problema, yung mga ganitong senaryo, yung mga bumabagyo, bumabaha. Kapag nagkapamilya ka na, iniisip mo paano ka kikita. Pero nung wala ka pang pamilya, nung bata ka pa, puro laro lang yun nasa isip mo. Laro, tambay, inom, yan yung dating kabataan.
Ganyan bumabaha. Pero kapag nagkapamilya ka na, problemado yung isip mo. Iniisip mo paano ka kikita, paano mo mailalabas yung araw mo ngayong tag-ulan, maulan, tapos baha. Problema ang iniisip mo. Dati saya. Ngayon, isa sa mga pinoproblema mo yung mga ganyang senaryo, mga pagbaha, pag-ulan, iniisip mo paano kayo makakasurvive ng pamilya mo. Kaya yun ang ano ngayon, yung baha na dito sa San Pedro, palabas na yung tubig. Isa ito sa mga lagi kong pinoproblema, yung mga ganyang eksena na babahain, tapos yung shop mo ngayon, pinasukan na raw ng tubig yung shop. Ayun yun, ito may tubig na dito sa may sa may San Pedro. So pag ganyan lumabas na yung tubig mga boss, talagang malaki na yung tubig. Ibig sabihin yan, talagang ano na, medyo malaki na talaga yung baha. So dun sa shop niyan, naglilimas si Boss Madam tsaka yung anak ko. <clears throat> Buti na lang naiayos ko na yung shop, naitaas ko na yung mga gamit. Kahit papano eh, naitaas na natin, wala na nakalapag na mga gamit. Kasi anytime pwedeng lumaki talaga yung tubig, lalo na sa news. Ang Manila at Bulacan, grabe. Siyempre, saan ang punta ng tubig na yun? Siyempre, bababa rin yun dito sa Pampanga. So yun, andito na tayo sa may San Pedro. Unahin natin bigyan ng ayudang pulutan si si Tintin, si Kabalen.
Gago!
So kasi kami yung kakasama talaga sanang luluwas ngayong July 25, kaya lang na-postpone gawa nga nitong bagyong super type, ano ba pangalan? Karina ba? G?
Hindi ko man
Yan ang nangyari. Walang tigil yung ulan. Buti ngayon, tumigil talaga yung ulan. Ang problema naman ngayon, yung baha sumasabay sa high tide. Kapag high tide, talagang maano ka ng baha. Sumabay yung high tide sa sa pag-ulan, kaya medyo malaki yung tubig.
Dito na tayo sa may ano, Crispy C, Feeder Road. So hindi tayo liliko dito sa Feeder Road. Ano muna tayo? Unahin natin si Dindin. So, sandali, cut ko muna yung video. Yung video ko muna siya. So, unang mabibigyan natin ng ating ayudang kalderetang pampulutan. <laughs> Si Dindin. Dindin Kabalen. Yan. Kausap natin. Tinawagan na natin siya sa video call. Sumagot naman. Nasa labas na siya. So, papunta na kami dito sa main shop niya. Oh, baha din, no? Buti, hindi pa pumapasok sa loob ng shop niya. Kaya pakita mo yung baha dito kay Dindin, no? Grabe. Buti hindi pa lubog sa loob ng shop ni Dindin. Yan yung baha. Yan. So, yan. Tayo mo siya. Nandito siya. Ayan, si Dindin. <laughs> Ayuda.
Ano ini? Ayuda.
Par, kaya ka lang kay social media.
Ano ko na yung manok?
Wow.
Thank you.
Buksan mo ito naman. Paikot baha. Grabe, lubog. Lubog baha talaga sa Guagua. Yung ba tumulo dito. Ito, tiyan mo dito yung nakalitaw lang dito. Yung sa harap ng Jmart. Ayan, gusto niya ng pulutan ako. Boss, hindi naman sa pulutan, boss.
Ayudang pambulutan, boss.
Ayuda pang pulutan.
Ba
Yun doon sa atin. Kaya mga boss, nandito tayo sa may side ng Immaculada ng Guagua. Dito medyo mataas pa kita mo. Walang baha dito sa may Immaculate. Pero yung loob ng Immaculate yan, tingnan mo, siguradong baha yan. Ano? Baha. Diba?
Mas lubog niyan yung GL.
Oo.
Wala, hindi man nila maano yun.
Ito yung shop ni Axel. Dito sa Armenias. Yan, Armenias. Pero unahin na natin si Boss Carlet.
Sinabi mo malabas sila?
Hindi. Hindi naman niya alam. Pinabibigyan ko siya pero pinabibigyan ko. Ano ba sinabi tayo dito? Ayan, bigyan mo kay Carlet yan. Let's go. Go, dito. Ano kay Carlet yan?
Sige po ni Mama.
Kaya ba?
Sa inyo daw ba?
Ha? Saan mo pupunta?
Iikot lang po sa ano. Thank you po.
Yan, nabigay na natin yung kay Carlet. Nabigay na natin yung kay Carlet. So, papunta naman tayo kay Axel. Hindi kasi alam kung kumakain, baka ano eh. Baka yung mga tropa natin Muslim eh, baka hindi nila yung gusto yung luto natin. Mamaya ano, tanggihan yung luto natin, di ba? Bibigyan ko sana sina Almer at Angel. Kaya lang, iba kasi yung luto nila. Baka meron ako nalalagay na ingredients na bawal sa kanila. No? Kaya, bibigyan natin si ano, si Axel. Si Axel siya nag-organize nung ano natin, yung pa NC3. So kuha ka ng isa dyan eh. Si Axel. So si Erwin dudungawin na lang natin. Ikaw baba ka muna dyan kay Axel, no? Videoan mo siya. Meron tayo, no? No, Chloe? Chloe, ano, ikaw muna sa video ko. Ba't pati ikaw nakikisama-sama sa biyahe? Ha? Bago ka siyang ligo. Bago daw siyang ligo. Eh, si mama. Oh. Ito. So, malapit na tayo kay Axel. So, yan. Bababa na si AJ para iabot yung bibigay natin.
Kay Axel na ayudang kaldereta. Ito po yung shop niya sa may Allen.
Patay na mga.
Hindi, video mo siya.
Ay, may daw.
Yung motor, ha?
Ay, pinabibigay niyo po yung baba. Si Gilbert po. Ah, thank you.
Ayan, naabot na natin yung kay Axel. So, papunta naman tayo dito kay ano. So, nandito pa, nagulat ako nandito yung anak ko. Patanggal na password. Kaya na. Tara. Papunta tayo kay Erwin para iabot natin yung kanyang ayudang kaldereta. Naway makatagay sila ng kumpay ngayong
Gago!
kay Robert pala. Isa pa. Man! Man! Hindi mo niya kang kay.
Salamat pa.
Hindi mo niya kang Robert.
Oo, sige.
Ne. Ah. Yun, naibigay na natin yung kanilang kaldereta.
Kaya may dinanandam na itong mga din.
Pangmalakas na.
Pampulutan na.
Oh, yeah, baha na. Diyan, baha dito sa harap ng ano.
Ang gaya kanina.
Baha ng shop ni
Ang ganda ka rin.
Gagyan niyo.
Eh?
Oo, pag yaka tinong tongketa.
ano,
Alam mo, sobrang lalam din.
kay ano ba yun? Kay Erwin tsaka kay Dindin, tingnan mo. Yung shop nila. Pero naabot na natin kay Dindin eh.
Gusto ko na niya ngayop.
Paikot. Pinalabas ko, tinawagan ko. Sorry, sorry. Tingnan nyo ha, paikot, baha.
Uli mo na doon.
Ano?
Gaya mo kaya kapit.
Danam? Nagbaba na eh.
Ah, pababa na.
Baba na. Dun sa shop kanina, pumapasok na.
Ngayon din na.
Nag, ano na.
Kumupa na.
Kanina wala ko lang makikita ang ganyan eh.
Alin?
Yan yung
Ah, ito dito. Baha, malaki talaga yung tubig. Mas malaki pa sa August 2. So mga boss, papunta tayo ngayon dun sa shop natin. Tingnan niyo yung eksena dito mga boss. Baha, paikot hanggang dun sa shop. Tapos makikita niyo yung dating Guagua Public Market dun sa dry goods tsaka kanan. Tingnan niyo. Tubig.
umulan.
Yan o.
Dagat oh.
Oh. Tubig din. Yan. Yan.
Ayan.
Grabe oh. Grabe yung tubig.
Dagat. Dagat. Pero ang lawak nito naman. Wow, nang kabit mo ita metong shop, itong metong shop ng baba.
Alam mo yung bahay namin. Pwede na ito.
So dagat.
So ito yung shop natin mga boss. Kung mapapansin nyo, yan, may tubig pa rin. Yan. Kita mo, ito yung harap ng shop natin. Baha. Tapos, tingnan mo, mga tropang magta-tricycle ng USA. So anong kailangan ng mga yan? Diba? Kailangan nila ng ayuda ni Boss D. Ayudang pulutan. Gago! Ano? Bantay. Ito.
Patikman yung mga siya.
Paglalaman namin kanina na.
Ginawa rin din ang
Matigas yan.
So, huwag na natin patagalin to. Huwag natin ang pulutan.
Kanina kami mo mag-video
Oh, sige, punta kayo dun. Video mo ito.
Ali, buklat mo na yung may tao dyan.
Dapat bintana na ako.
Para pulutan. Okay. Tara.
Ading, ading.
Pumasok dito sa loob natin.
Ading, ading.
Pumasok. Buti nakapagtaas na tayo ng mga gamit.
Ikaw yung card mo.
Meron. Ay, globe. Ating globe. Oh.
Yan yung ano, di makakakan na.
So yun mga boss, na bigay na natin lahat ng ating paayuda sa mga technician. Ayudang pulutan. Gago! Sila na bahala bumili ng kanilang iinumin basta ako niluto ko yun. Kal na manok, caldereta. Yun nga, humingi ako ng paumanhin doon sa mga kasamahan namin na Muslim kaya hindi ko na inabutan mamaya kasi hindi nila yung gusto na luto natin. Alam ko naman hindi naman sa ganun, pero nag-ano lang ako, naninigurado lang ako baka kasi may ingredients ako na ilagay na hindi nila gusto. So, yun lang. Ito ang sitwasyon ngayon sa atin, sir. Kaya napapunta tayo dito. Tama lang yung dinesisyon ko nung isang araw na gawin talaga itong dito. I-repair ko yun dito.
Papakita pa yung banyo, guys.
Hindi,
Ah, Jay.
i-repair ko yun dito. Kaya gawa tayo ng ganito. Dahil puno ng gamit dito. Eh, tumataas yung tubig. So, yan. Inano natin. Inayos natin, inalis natin lahat ng gamit sa baba. So, walang nabasang gamit. So, ito yung sitwasyon natin dito ngayon sa Guagua. So, bahang baha. Sobrang baha. Buti, huminto yung ulan, di ba? Buti, huminto na lang yung ulan. So, sumabay pa kasi yung high tide. So, Pumasok na talaga dito sa loob ng shop natin. So bukas siguro itong rep natin. Nakita mo yung rep natin dito. Ito rep natin, kailangan natin siguro itaas. Kasi mamaya biglang lumaki talaga yung tubig. Magka-problema tayo dito sa rep natin, mabasa. So tingnan mo yun doon sa may banyo natin, may tubig talaga. Yan. May tubig talaga. So yun dito, kakababa lang ng tubig. Kaya kanina ba pasok na pasok? Pumasok talaga. Hanggang saan? Ah, hindi. Hindi umabot doon.
Ayan o, mabasa.
Hindi, lahat dyan basa talaga.
Ayan o.
So yun, basang-basa. So yun lang guys, sinare ko lang yung sitwasyon namin dito sa Guagua. Tapos yun nga, yung nakapagbigay tayo ng konting ano ba tawag sa binigay natin? Pulutan. Pulutan, nagbigay tayo ng pulutan sa mga tropang tech. Dapat kasi yung kalamanok na kaldereta na yon, pang ano namin yun, pambaon namin sa Marikina. Dahil mag-atin sana kami ng NC3. Eh ngayon, ang nangyari, bumabagyo naman ang Super Typhoon Carina. Nagbaha. Baha doon sa may Marikina, baha sa Metro Manila, lahat ng kalsada ng NLEX baha. So nag-decide kami na wag na muna tumuloy. Tsaka pala yun doon mismo sa assessment center, sinabi na cancel yung assessment kasi binaha nga yung Marikina. So yun lang. So kung bago ka lang sa aking munting channel, subscribe ka na. Bossgietv at your service.
Ito lang din, magbalot.
Oh. Oh. Yan.
Pupunta kami ng Tagaytagay.
Hindi pinagmimitingan pare yung papuntang Tagaytagay.
Hindi Tagaytay ah.
Ganito katindi magturo si Axel, no? Inaabutan muna ng mga
Pagpagana.
pampagana <laughs> mga estudyante.
Ang tanong, umiinom ba yan?
Yan.
Switch na, pero
Sa snow ano yun?
Hindi, bitaw mo yung switch, tapos nakakalagay na Tapos pagka nakalagay na okay na done, bitawan mo na yun, may parang
Pababa nun. Surprise no, ha? Lakas. Nasa ano ko nun? Na MOA. Mga time na yun.
Di ba pwedeng wardahan lang sana yung gamit?
May gamit na doon, kumpleto ng mga gamit doon.
Katulad ng
Eh, ito pa isa, ha? Sige.
Oh, pag wala nakalagay sa
Yung mga tools, baka hindi nyo alam kung ano yung ano, kagaya ito.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.